Mommy, busy with flowers.
Yeah, flowers? Where's the flowers?
It's my kitchen.
<laughs>
So kanina, meron akong binili akong cake para kay Mrs. Ito. Pagkahatid namin sa kanya, dumiretso kami nung anak ko sa HEB. So may binili rin akong bulaklak. Nilagay ko sa ref para maging fresh. Bumili ako nun. And bumili rin ako ng kandila. 36 na kasi siya. Tapos dumekwat ako ng happy birthday doon. Merong happy birthday, so tinekwat ko. Bumili rin ako ng uso to nung mga bata pa eh. Ayan o, ito. Ayan. Ayan. Bumili ako niyan. Happy birthday. Yung sa bata, di ba? Yung sabi ng magulang.
Birthday.
Yes. So yun, kaya pa kami nagtatalo ng anak ko. Sabi niya, birthday daw niya. Hindi birthday ng mami niya. Sinet up mo na siya. Ang plano ko, mag-set up ng camera doon sa may piano. Pagkasundo namin, uunahan ko siya. Kunyari masakit yung tiyan ko na natatai na ako. <laughs> Sabihin ko bukas, natatai na ako. So, kailangan ko nang tumae. Kailangan ko magbanyo. Yun. Malamang yun, maiinis yun kasi aalisin pa niya yung bata sa car seat. Wala naman siya magagawa kung matatai na ako, di ba? So, yun ang magiging excuse ko. Siyempre, mabagal kumilos yun. Ngayon, sisindihan ko na yung kandila. Tapos niya ng pinto niyan. Ako pipresent. Tapos kakanta ko ng happy birthday. Actually, anniversary din namin bukas. Wedding anniversary namin. 2019 kami kinasal. 19, 20, 21, 22, 23. 4 years na kami kasal. Bilang pa talaga ako eh. Pasensya na, mahina ako sa math. So yun lang. Ang gagawin ko sa presa. Wala pa naman tayong trabaho. Maganda kasi nito. Card yung ginamit ko. Na siya rin na magbabayad. <laughs> Pero okay lang. At least surprise ko siya, di ba? Lagi kasing naghahanap yan ng sorpresa sa akin eh. Eh, yeah, binila na kita. Huwag ka na magreklamo, ha? Sige, bukas na lang.
The next morning.
Magandang umaga. Sunduin na namin si Mrs. Ito niyo may ginawa ko kagabi. Ito na yung banner. Nilipat ko sa dining na lang. Then, nilagay ko na yung cake. Tsaka yung rose sa gilid. So, tuloy yung plano. Masakit kunyari tiyan ko, natatai na ako. Yun. <laughs> Good morning, Tia. Yeah. So, kasama ko ano ko. So, puntahan muna namin siya. Then, gawin namin yung surprise.
What's up?
Yeah. Happy birthday, Mommy.
Happy birthday, Mommy!
Happy birthday, Mommy.
Happy birthday, Mommy!
Happy birthday, Mommy.
Whoa, thank you, baby. Kiss mommy.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday, Mommy.
Mommy, good with flowers.
Yeah, flowers?
<laughs>
Where's the flowers?
It's my kitchen.
<laughs>
<laughs>
Ay. Daddy finger, daddy finger.
Happy birthday to you.
Whoa!
Happy birthday to you.
Wow, mommy got a cake! Wow!
Happy birthday, happy birthday.
Wow, come here. Let's blow. Let's blow. Yay!
Hindi tayo.
Happy birthday, Mommy!
Happy birthday.
Wow!
Ako mag-aabot. Happy birthday, happy anniversary.
Thank you.
Happy birthday, Mommy.
Thank you, Daddy. Happy birthday, Mommy.
Happy birthday, Mommy. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday, Mommy.
Blow na tayo.
1, 2, 3. Wow.
Yay! Yay! Hug, hug, Daddy.
Kiss Mommy.
Hug, Daddy.
Kiss Mommy. Kiss Mommy. Happy birthday. No, kahapon pa yan. Gusto kumain ng cake.
Love mo.
Nako, basang-basa na pala yung ano niya.
Happy birthday, Mommy.
Ano siya? Oh! Happy birthday, Mommy! Is it nice? Oh, kaya pala sabi ni Ate may flowers sa kitchen. <laughs>
Oh, kasama, bumili kami sa HEB. Kaya nga natatawa ako, may pumunta eh.
Mommy got flowers in the kitchen.
<laughs> Flowers in the kitchen, lokong bata. Sinumbong ang sikreto ng tatay.
Ayan o.
Happy birthday, Mommy.
Flower in the kitchen.
Yeah. Say happy birthday, Mommy.
Happy birthday, Mommy. You're welcome, Mommy.
No, baby.
Good. How's the cake? Yummy?
<laughs>
Kagabi mo pa gustong punteriyahin yan eh. Happy birthday!
Happy birthday.
Success ang ating sorpresa, mga kaibigan. Yan lang. So, in-spoil ng anak ko. Sabi niya kanina sa kotse, eh, may flowers daw sa kitchen. <laughs> Ah, spoiler ka na?
Yeah.
<laughs> Yeah! Malalaman na to sa mga darating pang panahon pag ito talaga yung nagsasalita na. Okay, salamat.